Singer na lang. Huli sa ating mga Marisol Radar, sino raw itong singer na kinagigiliwan ng mga netizens pero may isang sekreto na hindi kayang itago? Ayon sa ating source, habang abalang nagpapapicture ang isang panay, biglang umakbay itong si singer. Pero imbes na kilig ang naramdaman ng panay, Diyos mio, sabi niya, amoy asim ng buhok ang tumama sa kanyang ilong. Talbog.
Wala, baka naman nakapumada siya na gano'n ang amoy.
<laughs> Ayun na naman. Hindi, amoy pawis. Ang pumada ba? Di amoy pumada.
Pero siyempre kasi alam mo rin talaga yung ano, eh, yung buhok na bagong ligo ang amoy, 'di ba?
Amoy, alam mo, bagong ligo ang pakiramdam.
Ngayon 'pag hindi ka nakaligo kasi na hindi mo niligo yung buhok mo mga dalawang araw, talagang parang amoy ano siya, araw.
Ganun. Pero itong singer na to, friendship.
Gano'n ba 'yon? Gwapo, ah!
Tama lang, hindi naman kagwapuhan.
Ay, hindi ba kagwapuhan?
Pero kung titignan mo siya, parang, ano siya, parang,
<laughs> Mukha naman siyang fresh.
mukha lang <laughs> siya. Pero yun nga, siguro kasi singer-singer, baka may pinanggalingan yan na hindi na nag-ano, di ba?
Baka naman ano, dun sa event na yun baka naman, kasi may mga tao po talaga na ano, na hindi nagsha-shampoo, baka naman gano'n.
Kaya nagpunta doon sa event na yon. Ako daw nagsishampoo, di ba? <laughs> Pero yun nga, sabi daw nung ating source na nagkwento, na turn off daw itong girlita mo yung pag-akbay sa kanya.
Oo. Nagpa-picture na nga siya, na-turn off pa siya?
Oo nga, dapat, syempre minsan naman galing sa isang lugar na may event na pinuntahan.
Oo. Oo.
Syempre, abo, mainit, minsan mainit eh.
Hindi, pero hindi natin masisi yung mga fanay kasi 'di ba lagi natin tingin sa mga celebrities, perfect talaga sila.
Pawisan. Yep, yun lang.
Pagdating sa proper hygiene talaga ang tingin natin sa kanila, yung idea natin sa kanila is mabango sila, 'di ba?
Mabango.
Parang wala silang ano, walang kapintasan, gano'n.
Eto na. Pero yun nga, marami ng mga artista na may, minsan iba, medyo talk, alam naman natin.
Oo, oo.
Kapwa-artista na kaibigan natin.
Yung 'pag may ini-interview mo, eh, parang may masamang amoy, 'di ba?
Ko, di ba yung kaibigan natin artista, sabi niya, ano ba yung nakakasena ko sa ano, yung amoy asim-asim. Ay, tabi-tabi po sa mga kumakain, di ba?
Mm, mm.
Sabi, asim-asiman, sabi nung aktor na kaibigan natin, di ba?
Oo, oo. Marami talagang ganyan kasi nga wala namang pagkakaiba ang mga celebrities sa atin na may mga kapintasan din naman.
May ganon. Tao pa rin. Oo. Correct.
Pero sila bilang artista, dapat extra careful paglabas, 'di ba?
Dapat, correct. Oo.
Kasi alam naman natin ang mga netizen mga pintasero din, 'di ba?
Diyos ko, eto nga.
Okey, oh.
So, wala-wala niyo po kung sino yung tinutukoy naming singer, Talbog.